Maayong paglatagaw, mga amigos. This is Jero Rodriguez og welcome sa atong bag-o nga video. Niadto di kog Colon, mga amigos, og nisakay kog modern bus gikan sa Mango padung dito sa Colon. Ako na plite, mga amigos, is 13 pesos. O di day 15 pesos, mga amigos, kay ang 13 ang maong jeep. So labaw rag dos ang kuan, mga amigos, ang modern bus. Sa paglabay nako dito sa Jones, mga amigos, mao ra man gihapon ang BRT. Ambot unsa kay plano nila aning BRT, mga amigos, nga murag dugay man gyud ni nahuman. Nilakaw day ko, mga amigos, kay gisugo ko og pagpalit og kanang tambal sa kagid sa iro kay among iro lagi, mga amigos, kay gikagid niya, natakda na ang mga itoy ba. So moadto kog kuan ni Colon, mga amigos, mangita ko og naa bay mga agrivet dito og naa ba sila tambal para sa kagid sa mga iro. Samtang gasakay ko og modern minibus, nagpost ko dito sa Facebook, mga amigos, sa Cebu Dog Community. Nangutana ko og asa ta kapalit og NexGard kay kani kunong NexGard, mga amigos, mao kuno effective para sa mga kuto o mga kagid-kagid sa iro, mga amigos. Pero medyo duna siya kamahalan sad. Ambot tagpila ka kay ang sa online shop tag 500 plus. Siguro sa kuan, mga amigo, sa pet shop mga hapit na siya na libo or libo na kapin. So medyo di na ko afford, mga amigos. Nangutana pa ko asa dapit ng mga nagtinda ani. Nya dihay nag-reply, mga amigos, na ako no sa Kaminid. So pagtanaw nako, mga amigos, nangutana ko asa na dapit, naa daw kuno sa Mabolo. So ang ruta nako, mga amigos, is Colon. So wa na lang nako reply, mga amigos, ug ako na lang i-delete ang post ug mo diretso na lang ko sa Colon kay basin ma-short ko sa budget ba niya, gamay ra kay akong budget para kuha na gyud siya, mga amigos, ubos 500 na ang budget. So diretso na lang ko sa Colon kay para mangita og agrivet. Unya pag-abot nako sa Colon, mga amigos, ning hunong ko dapit sa May Novo. Sakto gyud kaayo kay sa akong atubangan, mga amigos, sa atbang dunay agrivet nagpangalan nga Pacific Agrivet Supply. So sakto kayo, mga amigos, og timing kay hapit na pud sila manirado. So nakapalit ko dito og Ivermectin ang ilang gihatag sa akoa, mga amigos, tag 26 pesos, og giapilan na pud nako og kuan, mga amigos, kanang dog food o cat food. Nya pag abot na ko dito sa 20, mga amigos, ning hapit na lang po og kaon kay namin namligyag manok. Napalit ko usa ka buok hiwa, tag 30 pesos naman ang isa ka buok. Nya giparisa na po na og Mountain Dew nga soft drinks ug mao ra to, mga amigos.